Labis na ipinagtataka ng mga fans ni Paulo Avelino kung bakit nadadamay ang aktor sa nagaganap na away ni Kim Chiu at ng kanyang mga kapatid. Bakit daw ibinabagsak ang sisi sa aktor kung nagawa man ni Kim na magtanong sa kanyang Ate Lakam tungkol sa financial status ng kanilang mga negosyo? Kahit sabihin pang magkapatid sila ni Lakam, karapatan pa rin ni Kimmy na alamin ang kinikita ng kanilang negosyo na milyon ang kanyang ipinuhunan. Pero ayon sa ilang malalapit sa pamilya nila, nagbago raw ang ugali ni Kim mula nang dumating sa buhay niya si Paulo. Malaki ang tiwala ng aktres sa kanyang Ate Lakam kaya ipinaubaya niya rito ang pamamahala sa kanilang negosyo. Ngunit naisipan nga ni Kim na alamin ang financial status ng kanilang negosyo at labis niyang ikinalungkot ang natuklasan niya. May ilang nagsasabi na baka si Paulo ang nagsulsol kay Kim na alamin ang takbo ng kanilang negosyo. At yun nga, nagkakagulo na ang kanyang mga kapatid at nag-unfollow na sa isa't isa sa Instagram. Gulong-gulo ngayon ang isip ng Chinita Princess kung ano ang gagawin sa sitwasyon. Mabuti na lamang at dinamayan siya ng B F F niyang si Bela Padilla at ni Direk Lauren Dyogi na pinuntahan pa siya sa Cebu para sa moral support. Ano ang sa inyo sa balitang ito?